No, there is.
Dito na nga kami sa may shop, uh, West Hills Mall. Ayan. This Mel.
Mel and there was Malcolm too.
Yes. Dito na nga po kami ngayon sa may West Hills Mall ni Blue. So, are you happy?
Yeah.
So, punta kami ng Melcom muna. Kasi parang bukas na. Andito na nga po kami ni Blue sa may West Hills Mall. Ah, sarado pa. Ayan o. That's the Melcom. So, akala ko bukas na yung Melcom. Sarado pa pala. Come. Makikita nyo, wala pang masyadong tao yung mall ngayon. Kasi nga, tapos na yung holiday. Tapos, yung mga tao wala nang pera sa ngayon kasi ubos na rin. So, ayan. Kami lang ni Blue dito ngayon. We have this one already.
Yeah.
So, dito kami sa my M R P.
Daddy,
Kasi naghahanap ako ng kung anong mabibili dito.
I want
Kaso wala masyadong magaganda. Ayan. Yan yung mabibili dito. M R P. Mga damit ng bata. <clears throat> Naghahanap ako ng boxer. Kasi mga boxer ko sira na. Or punit na. Kaso may kamahalan. Mahigit isang daan. Ayan. Your slipper is noisy. Ayan. Let's go. Ito kami sa harap ng Telefonica at CompuGhana.
I want to. This is banana.
Are you happy?
Yeah. I like banana. Dada?
So punta kami dito sa may banana. You going to buy something there? Yan. Wala na yung Christmas tree malakas. So ayan. Ngayon pupunta na kami dito sa may Melcom. Ay sa ShopRite. Kasi nga sarado pa nga yung Melcom. So akala ko bukas na kasi papasyal sana kami doon. So sa ngayon, dito na muna kami sa ShopRite. Magsha-shopping or mabibili na kung anong mabibili. So ayan si Blue. Are you happy?
Yeah.
Yes. So yan, ShopRite. So let's see what we can buy there.
Yeah.
Dito kami ngayon sa may ShopRite. So maghahanap pa kami ng mabibili.
So, dito kami. Di ko alam kung may mabibili ba kami dito or wala. Pero, kumuha kami ng trolley kasi si Blue gusto nang sumakay-sakay dito. Nakaraan dito rin kasi kami.
Look.
Tapos, namili-mili rin kami. What's that? Toys?
Yeah.
No toys for today. Okay? No toys.
Dada, this is one.
Sausage? Hindi na kailangan. Sa ngayon, wala nang masyadong tao dito.
Dada, I I see something here.
What's that? Sa ngayon, wala.
It's for the pool, Dada.
Uh, let's buy some soft drinks. You want, ah, you don't drink that one.
Look.
It's not good for you. Daming Coke.
Yeah. Yeah. Cool.
Mm-hmm.
Look.
Milk?
Yeah.
Ah, ito. Kailangan ko siyang bilhan ito.
We have this one already, so let's buy the second milk.
The what?
The second milk.
But you already have, ah, you like this one? Let's try this one. Okay? The Dano milk for you. Okay? So, mahilig kasi siya. Ah! What happened to your slipper?
It does walk.
What?
It does walk.
Let's go. Nung nakaraan dito, halos di mahulugan ng karayom. Pero ngayon, nako, bilang lang yung mga tao ngayon. Kahit sa amin, sa shop, wala rin masyadong tao kasi ngayon pasukan, tapos hindi na nga holiday. So, ang gaganda ng mga plato nila, oh. <clears throat> So, yun kasi ngayon dito, mahina talaga ngayon yung mga benta ngayon. So, ikot-ikot muna tayo. Alam nyo kasi dito, ang mga tao dito, pag lumalabas lang sila kapag holiday or weekend.
Go, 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 go. Look, Dada. Dada, I said look.
Yes, I saw it.
Can I buy?
Laruan na naman. Ano talaga po dito.
Dada, can I buy it?
Pero pag ganito is wala masyadong tao.
Dada, can I buy it?
No. We'll buy something you can eat, not something you can play. You have a lot of toys.
But I want something to play.
You want something you can play? No. We'll buy something you can eat. You want something here? Look. There's a lot of food or biscuits.
I want Oreo.
Oreo?
Yeah, here. I li- don't like the pink one. I like the white one.
Okay, I will check it.
Dada, Oreo!
There's another one here. See, there's Oreo here. Wow, look. See, Oreo, Oreo. See, you like this? But this is strawberry.
I want this Oreo.
This Oreo?
Yeah. I play.
You want something you can play?
Yeah.
What, like what?
Like cooking.
Huh?
You want Dinosaur.
No need for dinosaur. You have a lot of toys. Ngayon, ngayon ko lang maikit yung upper aisle dito kasi...
I don't have something to pay, Dada.
What?
I want to pay something. My vegetables and food.
What do you want?
I cannot pay something.
Nako, ang dami niya na kasing laruan, eh gusto pang bumili.
I cannot.
Mag-iikot kami dito, mag-check kami ng noodles. Wala na yung binibili namin na ano, yung parang Korean, yung Shin Ramyun. Ito na lang siya, yung samyang na ganito.
I want something to play.
Eh meron naman sa shop.
I want something to play.
Ayan. No need for now 'cause you have a lot of toys. We're not here to buy toys. We are here to buy your milk.
But I want...
Fresh milk. 'Cause I know you like it, right?
No. Uh, oh, yes. I want something to play.
Yes. Something to play?
Yeah.
Okay, not now. We'll check later.
When we go to buy
Dito kasi sa ano, sa ShopRite, hindi lang siya ano, may mga damit. Meron din siyang mga bags at saka yan, mga sapatos, ganyan, tsinelas.
the small box.
What?
The small box. Dada, can I buy this one?
Yes. Eh kaso sa amin wala. Iba-iba kasi yung parang concept ng bawat tindahan dito.
Can I buy?
Hindi siya pare-parehas.
Can I? I said, can I buy it?
The what?
This.
Which one?
When I see it.
Which? What is that?
I see this.
What's that?
We don't have to use one before, so.
You don't need it. This one, we don't need it. You don't need the uh, plus disposable cups. You don't need that one.
But I never tried.
What? Bili tayo nitong pechay, oh. Ang gaganda. Six C Ds lang. Tapos, ang laki ng portion.
Dada, what about this one?
No, I'm checking some uh, pechay. Ah, ito. Parang maganda.
Dada, what about this one? Dada?
That's for the extra uh, fruit and vegetable that you cut.
What?
Yan. So, ito yung fruit and veg nila. Wala na rin kayong mabibili dito. So, uwi na rin kami. Let's go.
Yeah. What?
Ayan, tapos na nga kami mag-shopping or bumili sa may ShopRite. Ngayon, uh, pupunta na lang kami dito sa Banana kasi para bilhin yung sticker na gusto niya. Kasi bibili sana kami nung Kinder na chocolate. Sabi ko, wag na kasi uh, wala rin naman kasi yun. <laughs> Tapos may kamahalan pa. So, ang gagawin na lang namin ngayon is bibili na lang sa banan, sa Banana.
Let's continue. Dada, we are going to continue.
Tapos, uwi na rin kami.
But we are going to continue.
What? You want to eat somewhere or buy something? Ah, uh, let's go to Banana there. Okay? Dada will go inside and you stay outside.
Yeah.
Okay? Okay. What?
And this man phone.
Ngayon, uh,
There's Malcolm X.
uwi na po kami or pupunta na muna kami ng K F C or kung Chinatown.
Dada, I had something.
What do you want?
There's Malcolm It's something. It's closed.
Yeah, ayan yung magbubukas na Melcom sa unahan. Diyan dati yung game. Kaso sarado pa siya. Akala ko bukas na.
Why, Dada?
Kaya pumunta kami dito.
I said, why, Dada?
Yes, it's right. Ayun, pupunta na muna kami doon sa may K F C or sa may Chinatown. Titignan na lang namin kung ano yung mga mabibili namin doon. Kasi bibili sana siya ng sticker doon sa may banana. Kaso mahal, sixty cedis ang liit-liit. So it's not worth it talaga. So mapapadaan na lang talaga kami ng Chinatown. Kasi sinabihan ko siya na dadaan kami ng Chinatown. So yes.
Even this Malcolm, yeah, this Malcolm closed.
So are you okay? Yeah, that's the Melcom.
Even this one is closed.
Yes. Kita nyo naman dito sa labas, wala na masyadong mga nakapark na sasakyan kasi gabi na. At saka ngayon kasi sabi ko nga, yung mga tao hindi na masyadong pumupunta dito sa mall kasi tapos na nga yung kanilang, ah, holiday or kung ano-ano pa mga events. So ngayon kasi, so back to normal na, hindi na ganun ka-busy. Ayan, ito yung labas ng West Hills Mall paggabi. Diba? Makikita nyo naman kung maggagala pa kami. So ngayon pupunta muna kami ni Blue ng, uh, K F C kasi gusto niyang move there, move. Gusto niyang bumili ng K F C. At nagugutom na rin kasi ito siguro. Ilang araw na rin kasi itong nanghihingi ng K F C. So ngayon pagbibigyan ko na. Okay. Sit down, sit down. Bismillah. Sit down na. And where do you want to go?
To K F C.
You want to go to K F C? Okay, okay, sure.
Let's do like this one. You open the window.
Yeah, so let the air can will come out. So pupunta muna kami ng K F C ngayon kasi yung isang bata. Are you happy we're going to K F C?
Yeah.
After K F C, where do you want to go? Hmm?
Malcolm.
But the Melcom is not yet open. Still closed.
Now we'll see the Malcolm.
Where? But we're from inside.
Then we'll,
The Melcom is still closed.
we'll see at the tax.
Ah, that's too far. Now sit down now so we can go to...
But we can still go.
Uh, sit down now so we can go to uh, K F C. Okay.
Yeah, it's a little bit closer.
Andito kami ngayon sa may K F C. Uh, kaso hindi namin, uh, ayan si Blue, sad siya. Dito kami sa K F C. Kaso hindi namin nabili yung gusto namin bilhin. Uh, gusto sana namin nung Original na chicken, kaso wala sila. Ganun talaga dito, lagi nagkakaubusan ng original na chicken. So yung spicy lang. Tapos gusto ko rin umorder nung ano, nung software nila, eh wala rin sila kasi melt daw yung ice cream. So hindi kami makabili. So bibilhin ko na lang ngayon is yung spicy at saka yung french fries.
We have your money and your codes, right, Dada?
Kasi si Blue, yes, si Blue kasi gusto-gusto yung french fries. So yun na lang binili ko para sa kanya at saka yung Streetwise two na spicy kasi kasama na rin yun at saka offer kasi siya. So yun na lang yung bibilhin ko. So yung french fries na lang bibigay ko sa kanya. So papaprito na lang ako ng parang chicken nugget sa bahay para yun na lang yung kakainin niya. So mamaya pupunta muna kami ng Chinatown para bumili ng, uh, ice cream or kung ano-ano man. Andito na nga po kami sa may, uh, yeah, there's a cat. Sa may Chinatown. Ayan. E U Chinatown. So bibili lang kami ng ice cream at saka yung dinosaur sticker niya. Pagkatapos uwi na rin kami kasi medyo late na. Ayan. Come. Are you happy?
Yeah.
Okay. So we're just going to buy ice cream and then the, uh, sticker. Pasok na kami. Ayan, maghanap na naman siya ng Pokemon. I thought we're just going to buy sticker. No need for Pokemon.
Yeah.
Okay, so no need for Pokemon.
Yeah.
Okay, come here. So, ay, maghanap lang kami ng dinosaur sticker. We're going to check dinosaur sticker only. Ito may mga home decor stickers sila. Ayan. Okay, choose now so we can go. This one?
That's another one.
Where? Let's check the small, small one. Let's go.
Yeah.
Ito yung makikita sa labas ng Chinatown kapag gabi. So ayan, hills na yan siya. So bundok talaga yan or hills. So dyan kami, dito kami banda nakastay. So ayun, nakabili na nga kami ng ice cream at saka ng, uh, sticker na dinosaur ni Blue. So ngayon, uwi na kami ng bahay. Uwi na kami ng bahay. Put it on the front. Yan. Good. Close it. Okay. Sit down. So uwi na kami ng bahay kasi medyo gutom na rin siya.
I want to eat my ice cream.
Yeah, we're going to eat your ice cream later.
Huh?
Uh-oh, pick it up. Nahulog pa yung tsinelas. You're a big boy, right? Uh, keep your ice cream there. Mm.
So, ayan. So, time to go home. Inshallah, di naman ma-traffic. Kasi yung, ayan, makikita nyo, yung dyan, papunta doon is super traffic. Ganyan dito kapag ganitong oras. Pero yung pabalik doon is walang traffic. So, ayan. Time to go home. Bismillah.
Dada, this is had milk. It had milk.
Yes. So, ngayon, uwi na kami. So, uwi na po kami ngayon ni Uwi na po kami ngayon ni Blue. So, yun lang po yung bonding namin ngayong araw. Wala kasi kaming masyadong mapasyalan. Yun lang yung mapapasyalan dito.
Say we got, we got everything, everybody.
Yeah, you get everything you need and you want.
Yeah, yeah, yeah.
Are you happy? Ayan. So, importante kasi nagka-bonding kami ngayon at saka nakalabas siya. Are you sleepy?
No, I like everything.
You like everything? So, yan yung mga napamili namin.
Yeah, it's good to buy everything.
It's good to buy everything.
Yeah.
Yeah. So, you, I think you can sit now because we're close to the house. So, we're going home now.
Yeah.
Okay. So, ayun po yung <laughs> simpleng bonding lang po namin ni Blue ngayong araw. So, inshallah, is, sa susunod is mahaba-haba yung pasyal namin ngayon kasi uh, wala rin kasi masyadong mapapasyalan. Yung West Hills Mall lang. Tapos, dala ng K F C. I think someone is sleeping. Tapos dito lang sa Chinatown. So, yun lang po yung uh, napasyalan namin. So, maraming salamat po sa panonood and see you again po on my next vlog. Bye!
And the next vlog.
<laughs>